Hello, good morning guys. Nandito tayo ngayon sa ilog kung saan nakaparada na naman yung mga bangka dahil sa bagyong si Agaton. Ayan guys, tingnan yung langit, sobrang dilim na. Dahil sa nagbabantang pagpasok ni bagyong Agaton dito sa may Southern Leyte. Ayan guys, maraming nang naglandslide. Marami nang natabunan ng bahay dahil sa mga landslide. Ayan guys, ayan yung mga bangka dito nakapark. Dito nila isinisilong dahil pag lumalakas yung bagyo, may mga low pressure area, may may bagyo. Dito nila itinatago yung mga bangka para safety at hindi masisira, hindi matatangay ng mga alon. Dito nila guys isinisiksik. Ayun guys, andun doon sa dulo. Maraming mga bangka doon naka nakatago para lumaki man ang tubig at malalaking alon, hindi maano at hindi masisira. Ayan guys, doon naka-safety oh. Ayan guys. Yung mga bangka guys, yan ang mga bangkang panghuli ng tamban o kaya lawlaw. Yan, ang itim-itim na ng ulap. Grabe na naman ang ulan na ibabagsak yan. Dala na ng bagyong si Agaton. Okay. Maulap na ang langit. Maya maya yan, bubuhos ng malalakas na ulan. Doon guys sa dulo, ang daming bangka. Hilera doon.
Ayan, lumalakas ng hangin. Daming bangka. Kahilera doon sa dulo, oh. Stranded. Hindi makapamalakaya dahil sa bagyo. Hirap na naman, halos isang linggo nang hindi tumitila yung ulan dahil sa dalawang bagyong pumasok dito sa Pilipinas. Grabe. Martes Santo na ngayon. May bagyo pa, maulan pa.